Mga pamagat ng awit kapag kasal na. Una, kapag unang araw o first night, ang pamagat ng awit ay Aray! Naku! Ito yung mahapdi na masyeket, pero masarap.
Wow!
Pangalawa, kapag isang taon hanggang limang taon ng kasal, ang pamagat ng awit ay Araw-araw, gabi-gabi. Ito yung ganadong-ganado pa sa isa't isa, kaya inaaraw-araw at ginagabi-gabi. Pangatlo, kapag anim hanggang kinseng taon ng kasal, ang pamagat ng awit ay Paminsan-minsan. Ito yung busy na sa ibang bagay, kaya paminsan-minsan na lang. Pang-apat, kapag sixteen hanggang twenty-five na taon ng kasal, ang pamagat ng awit ay Sana kahit minsan. Ito naman yung sobrang busy na, minsan na lang ganahan at maisipan, in short, occasionally na lang. Panglima, kapag twenty-six hanggang forty-nine taon ng kasal, ang pamagat ng awit ay Gaano kadalas ang minsan. Ito na yung madalang na talagang maisipan, hindi na ginaganahan, mabibitin ka pa, o kaya isang beses na lang siguro sa isang taon. Pang-anim, kapag fifty taon pataas ng kasal, ang pamagat na ng awit ay Maalaala mo pa kaya? Ito na yung nakakalimutan na, nalimutan na rin paano gawin, nalimutan na paano simulan, tanging alaala na lang. Oh, asang awit na kayo dyan, paalala. Ito'y katuwaan lamang, good vibes lang tayo.